D P W H.
Mamaya may pako yan, pakan ko.
Mahihirapan ka pa dyan eh. <laughs> Ito. Tatama ka dyan. Lagyan mo na lang ng bato yan. Buhusan mo ng bato. Mabubutas din yan. Dudulas ka lang dyan. <laughs> Guys, update sa roofing. Ayan, naglalagay na sila dito. Tapos magpapatong ng concrete slab. Mac, di mo tinulungan sila. Bigat nun. <laughs> Guys, update tayo kung ano natapos ngayong araw. Ayan, umuulan na. Bilihan natin. Ayan. Tapos na yung sa harap ng mga rafter, tsaka yung mga sipalins. Tapos dito, ito na yung sample ng isang cage natin, sow cage. And then ito yung pinaka-farrowing. Diyan ipapatong yung mga concrete precast dito sa gitna, dito. And then plastic matting sa gilid para sa mga piglets natin. And then hanggang dun, same same. And then dito, dito yung pinaka nursery natin. Magiging nursery. And then we have one meter setback dito para sa access sa likod. In case pupunta ka sa likod. May access dito and then may access dun sa likod. Okay. And then here, this fattening area. This all fattening. Yan.
Doon yung gilid na gagawa natin ng pool, wallowing pool para sa mga fattener natin. And then dito, magiging gestating natin. So ito, magiging puro ganito, na dikit-dikit. Pero ibang design. Wala siyang ano dito, support dito sa gilid nito. Straight lang siya. Pampigil lang sa mga biik kasi kayong ganyan. Ito, hanggang dito. Bali, sinukat namin kanina, aabot siya hanggang dito. Yan. Sampu yan. Sampu dito. Na inahin. Dito siya magpapalaki ng tiyan. And then kapag ka malaki na yung tiyan niya at malapit na siya manganak, ililipat natin siya dito. Ito yung pinaka-farrowing. Dito siya manganganak. So bukas guys, sana matapos na kahit papano. May makita tayong progress na tapos yung isang farrowing. Tinapos kasi muna nilang asintahan ngayon. Hanggang ano, maputi kasi kaya mahirap yung paghuhukay. Dire-diretso ang ulan. Kagabi, diretso ulan, sobrang lakas. Yan. So yun guys, yun yung una update natin ngayon. So hanggang sa muli, ito muna ang ating simple vlog. Ayan na ang ulan. Thank you guys. Please like and subscribe. Thank you.